Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Nako, kamusta po ang inyong mga paghahanda para sa ating New Year? Alam ko, lahat po tayo ay busy-busy ngayon. Pasensya na po kayo kung ako po ay biglang sumingit sa inyong mga screen o sa inyong mga Facebook para po ay mag-share o humiling ng kahit konti pong panahon ninyo para po sa pag-aaral ng salita ng Panginoon. Kamusta ka? Nakapagsimba ka ba kanina? O mamaya ka pa magsisimba? Nakapagdasal ka ba nitong araw na to? Or abala ka dahil kailangan mo mamalengke? Dahil naku po, alam nyo, galing ako sa palengke kahapon pa lang, no? Um, nagtanong ako magkano ang kilo ng ulo ng baboy at ako'y nagulat talaga. Kaya, let's not talk about that. <laughs> Huwag natin pag-usapan yon. Siguro kung gaano kapayak o gaano kagarbo ang iyong paghahanda ngayon. Ang um, bottom line is, ikaw ay naghahanda o tayong lahat ay naghahanda para sa darating na bagong taon. Sa araw na ito, gusto ko lamang pong i-, um, i-summarize po kasi kahapon dapat po natin ito gagawin eh. Pero sadyang hindi po natin ito nagawa dahil kailangan natin itong gawin ngayon sa pagsalubong ng ating bagong taon. No? Ang, ang mensahe po kasi natin nitong buong linggo na to ay tungkol sa pagbabalik ng ating Panginoon. Simulan po natin, sinimulan po natin ang ating pong mensahe o ang ating pong serye sa pamamagitan kung bakit nga ba kailangan dumating ni Jesucristo dito sa mundo. Bakit niya kailangan magpakatao? At yun ay dahil sa ating mga kasalanan. At dahil sa ating mga kasalanan, ang Panginoong Hesus at ang Panginoon, no, ay bumuo ng plano para mangyari ang pagsalba sa ating lahat. So wala nakakaalam. No, sa book ni Malachi, after ng pinakahuling libro sa Biblia, mga three hundred years, wala nangyari. Bigla na lang dumating si Angel Gabriel at nagsabi kay Maria ay papanganak na sa pamamagitan niya ang pangako, ang lalaki na siyang tutupad at sasalba sa buong mundo. Alam nyo, napaka-timing. O siguro para sa'yo, wrong timing or timing sa iba. Depende kung paano natin ito tatanggapin. Pero sa araw na ito, kapatid, nawa ay ating pakinggan muna ang salita ng Panginoon. At tingnan natin kung ano nga ba ang kanyang nais sabihin. Bago tayo mag-aral, tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat sa parating na bagong taon, Panginoon. Tapos na po ang, patapos na po ang twenty twenty-three. Ilang oras na lamang po, Panginoon, at sasalubungin na namin ang twenty twenty-four. Ikaw lamang po nakakabatid sa bawat buhay ng bawat isa sa, na, sa nitong taon na twenty twenty-three.
At ikaw lamang din po ang nakakabatid kung ano ang aming hinaharap sa twenty twenty-four. Panginoon, kung meron man pong mga bagay o mga kasalanan na amin nagawa, kami po humihiling na kami po inyong patawarin, Panginoon. Sa pagsara po ng aming libro ng twenty twenty-three, Panginoon, kami lumalapit sa inyo. Humihingi ng awa at ang inyong grasya, Panginoon, na patuloy na bumalot sa bawat isa namin, Lord God. At sana po, bago po namin i-celebrate ang twenty twenty-four, ang pagdating ng twenty twenty-four, ikaw po ang aming i-celebrate muna. Ikaw, dahil ikaw ang karapat-dapat. Panginoon, buksan niyo po ang puso't isip ng bawat isa sa aming pong pag-aral ng iyong salita at tanging ikaw lamang po ang mangusap sa amin, wala nang iba. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang verse po natin ngayon ay matatagpuan sa Second Peter chapter three verse ten. And it says, But the day of the Lord will come like a thief. The heavens will disappear with a roar. The elements will be destroyed by fire. And the earth and everything done in it will be laid bare. Alam nyo, nakakapaghanda tayo sa paparating. Alam natin ilang oras na lang. Merong na lang anim na oras mahigit para sa twelve midnight na tatak ng twenty twenty-four. Napaghahandaan natin yon. Ang tanong, ah, paano mo ito pinaghandaan? Malamang, yung iba, um, first week ng December pa lang nakaredy na sa mga paputok, kung paano i-celebrate, saan pupunta, saan magbabakasyon, saan, kung ano ang gagawin. Ready na. Yung iba, kagaya ko, <laughs> kanina lang namili. Ha? Ang balak namin, simpleng-simpleng ano lang sana, pero biglang, okay, sige, bili tayo ng pagkain. Yun po ang nangyari sa amin. But the bottom line is, naghanda. Pinaghandaan natin dahil alam natin na parating. Alam nyo, alam naman natin lahat na darating at darating talaga ang paghuhusga. Darating at darating talaga na tayo'y haharap sa Panginoon. Darating at darating talaga ang pagbabalik ni Jesucristo. Pinaghahandaan ba natin to? Yun ang tanong ko sa iyo, kapatid. Gaano mo pinaghahandaan ang pagbabalik ni Jesucristo? Kung sakali bang dumating siya, halimbawa lang, hindi ko inaano, no? Pero halimbawa, mamayang twelve midnight, sabay na biglang dumating ang Panginoon. Oh, after an hour, thirty minutes from now, maaari ka bang humarap sa Kanya at masasabi niya sa atin na, well done, good and faithful servant. Enter into the joy of your master. Or, wala kang kwenta. Itapon yung taong yan. Where there's gnashing of teeth.
Dalawa lamang po ang sagot. Remember, God is love. Kaya nga po siya dumating dito sa mundong ito eh para tuparin ang kanyang pagmamahal, tuparin ang kanyang pangako, no? Na tayo ay kanyang ililigtas, tayo ay kanyang muling ibabalik, tayo ay kanyang pagbabayaran, babayaran niya tayo sa pamamagitan ng kanyang dugo, yung ating mga kasalanan, yun ang bayad. Pero hindi niya tayo pinipilit kung tatanggapin natin itong regalo na to o hindi. Kaya nga kapatid, ang question is nasa atin pa rin. Ano nga ba ang pumipigil sa atin sa pagtanggap sa Panginoong Hesukristo? Natatakot ba tayo na pag tinanggap natin siya, ay mababago na, hindi na, hindi na ganun kasaya ang buhay natin dahil mawawala na ang mga pag-inom-inom, pagyoyosi, pambababae, pagchichismis, o kung ano man ang nakasanayan mong gawin? Nakasalanan? Alam mo kapatid, kung masyado ka nag-iisip about sa mga kaligayahan mo, kung paano mo isasalba at papasayahin ang sarili mo, nasa sayo yon. Pero pwede din naman nating isipin ang ating buhay sa susunod. Naniniwala ka ba na meron talagang buhay, life after death? O kaya baliwala lang sa'yo lahat, yung naniniwala ka sa kasabihan, you only live once. Kaya YOLO, sige, gawin natin lahat, gawin natin lahat na makakapagsaya sa atin kasi YOLO. Tama ba? Kapatid, paano kung may buhay after nito? Hindi mo pinaghandaan, binaliwala mo ang mga naririnig mong salita ng Panginoon, binabaliwala mo ang mga pagdarasal na ibang tao sa'yo, binabaliwala mo ang pag-imbita sa'yo ng, ta- ng ibang tao, ng kaibigan mo na Christian, na dumalo sa pagsimba. Dahil, hmm, pare-parehas lang yan. Kayo-kayo nga mga Kristiyano eh, hindi naman kayo mga perpekto. Bakit pa ako sasali sa inyo? Hayaan nyo na ako dito sa akin. Alam nyo, I was on that point in my life na okay lang sa akin magsimba. Okay lang sa akin magsimba, tapos pagkatapos magsimba, babait konti, tapos babalik sa dating gawi. Tapos sisimba na naman, iiyak-iyak, pag tinamaan sa mga sinasabi ng pare, o ng pastor, o kung sino pa, kung saan kami nagsimba. Pero after nun, babalik sa dati. Alam niyo bakit? Kasi hindi naman totoo na si Jesucristo ang nagiging Lord ng buhay natin. Yung nga nakakalungkot eh. Tinatawag natin ang Panginoon na Lord, Lord.
Pero hindi naman talaga natin siya ginagawa ang Diyos sa buhay natin. Tayo pa rin ang nagiging Diyos. Ang, ang nakakalungkot is maraming Kristiyano na namumuhay pa rin na sila ang Diyos sa kanilang mga buhay. Na sila pa rin ang gumagawa kung ano ang gusto nila. Gina-justify pa nga ng ibang religions ang paggawa ng mga kagustuhan nila dahil ito nakapagpaligaya eh. Kapatid, marami masyadong religion sa buong mundo. Iisa lamang ang totoo. At yan ay kay Hesu Kristo. At ito'y matatagpuan lamang sa Biblia. Walang religion na makakasave sa'yo. Eh, ilang beses ko inuulit-ulit, John fourteen six, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Si Jesus yan, nagsasalita. Dapat sinabi niya na itong religion na to, dito kayo sumali kasi dito kayo maliligtas. Hindi. Our foundation and our faith should be based and built on Jesus Christ alone. At pag nangyari yon, doon mo lang mapapansin ang mga pagbabago sa buhay mo. Alam mo ako kapatid, alam ko may mga iba sa inyo, ah, nagtuturo na yan si Cray dati, tapos ganun pa rin naman. Oo kapatid, totoo yan. Hindi naman po kasi tayo mababago na isang ganun lang. Ang ating buhay ay continuous na paglapit at continuous na pagsamba, continuous na submission sa Panginoon. Dahil siya lamang ang maaaring magbago sa atin sa araw-araw nating pagbubuhay. Hindi ako naging perpekto noon. Oo, may karapatan kang husgahan ako. Salamat sa paghusga mo sa akin. Pero all the more, na mas lalo ko nare-realize na kailangan kong kumapit sa Panginoon. Marami akong tinuruan na maaaring magsabi na, ay, hindi naman pala siya magaling. Hindi naman pala siya um, ganun ka kaayos kung magturo. Maaaring minsan sasabihin din, ay, singer pala yan, kumakanta pala yan, hindi naman pala ganun kagaling kumanta. Alam mo, isa lang masasabi ko kapatid, wala sa akin ang galing. Pero ako, isa lamang at isa lamang ang aking hiling, na sa bawat awit na lalabas sa aking labi, ito'y awit ng papuri na may kasamang pure, dalisay na puso. Pag ako'y nagturo, na tanging ang Diyos lamang ang gumagamit sa akin, hindi ako. It's not about me. It's about God. Sa oras na ito, kapatid, akin kang aanyayahan.
Handa ka na ba? Tingnan natin ulit ang verse natin ngayon. Second Peter chapter three verse ten. But the day of the Lord will come like a thief. Darating ito na hindi tayo nakakapaghanda. Ngayong New Year, nakakapaghanda tayo pero meron pa rin sablay. Tama? May mga sablay pa rin. Pinaghandaan mo, ganito mangyayari, gantong party, gantong celebration, ganto. Pero pagdating sa takdang panahon, may mga sablay pa rin. Paano na lang kaya ang mga bagay na hindi pa natin pinaghandaan? Pinaghahandaan mo ba ang pagbabalik ng Panginoon? Mabaliwala lang to sa'yo dahil wala kang pakialam. Kapatid, ang aking panalangin ay sa araw na ito ay ma-realize mo na talagang kung gaano kasigurado at binaliwala ng mga tao dati ang pagbalik ni, uh, ang pagdating ni Jesucristo, ganon din kasigurado ang kanyang pagdating. Huwag mong sayangin ang panahong ito. Huwag mong sayangin ang salita na iyong narinig ngayon sa pagkibit-balikat at pabawalang bahala. Ngunit ngayong araw na to, hayaan mong dumating sa iyo ang kaligtasan sa pamamagitan lamang ni Jesucristo. Mangusap ka sa Kanya. Manalangin ka. Isuko mo ang buhay sa Kanya. Tayo manalangin. Panginoon, tunay na ikaw ay mapagmahal. Kahit sa mga oras na ito, Panginoon, na magulo ang mundo, ang busy, ang ingay, ikaw pa rin, Panginoon, ay nangungusap sa bawat isa sa amin. Panginoon, lumalapit ako sa iyo. Mamakaawa. Nawa po, Panginoon, ang lahat po na nakakarinig ng iyong salita ngayon, kung siya man po ay Kristiyano na, ay manumbalik ang kanyang init sa paglilingkod sa inyo. At talagang isuko ang kanyang buhay sa inyo. Kung hindi man po siya Kristiyano, Panginoon, Panginoon, taw- tawagin niyo po siya. Palambutin ang kanyang puso. At patubuin ang mga salita sa kanya ngayon na ito'y magbunga ng kaligtasan. Panginoon, sa aming pong pag-celebrate ng twenty twenty-four, nawa po, Panginoon, ang aming pong celebration ay nakatuon sa inyo. Ikaw lamang, Panginoon, karapat-dapat, nakakaalam kung anong aming haharapin. Kaya sa iyo namin sinusuko ang lahat, Panginoon. Luwalhatiin ka, papurihan ka, at aming itinataas ang iyong pangalan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kapatid, handa ka na ba? Hindi para sa New Year celebration mamaya. Para sa Panginoon. Kung hindi pa, hinto ka muna, kapatid, kung gaano ka kabisi ngayon. Mangusap ka at lumapit sa Panginoon. God bless you. I'll see you tomorrow kasi Monday, bagong serye na naman po tayo. Salamat and may God bless you and your family and use you mightily in twenty twenty-four. Bye!